So good day sa inyo mga ropa. So for today's video nga mga ropa eh, may balak ako mag-ukay-ukay mga ropa. So bale ang gagawin ko mga ropa eh, maghanap ako ng tospa na nagkakahalaga ng five thousand won mga ropa. So yun ang target natin. So sa peso nga eh, kulang-kulang two hundred yun mga ropa. Tospa nga hanapin natin mga ropa. Yung nasa, alam mo yun, nasa makinis pa, mga ganun ang titingnan natin. Kung makakachempo tayo ng ganun, tospa na nakakahalaga ng five thousand won pero makinis pa. Yun mga ropa, yun ang target ko ngayon. So sa Daejeon nga tayo magpupunta mga ropa kasi yun lang naman ang may pinakamalapit na ukay-ukay dito sa lugar ko mga ropa. So ngayon nga eh, magbabahon ako mga ropa kasi nga kanina late na ako nagising, siguro mga nine na, nine na, nine, mga ganun na. So nagkakanin na ako. Tapos naglinis muna ako ng kwarto at saka C R namin mga ropa bago tayo lumayas. So ito nga yung babaunin ko mga ropa. Yan. Yan, magtitinapay ako. Siyempre. Yan na lang babaunin ko. So sa mga hindi na nakakilala sa akin mga ropa, talagang mahilig ako sa tinapay. At medyo bawal sa atin ng tinapay kasi sa edad ng forty mga ropa, dapat nagbabawas tayo sa tinapay eh. Pero brown naman siya mga ropa, no? Brown bread naman siya mga ropa. So hindi siya ganun ka nakadelikado mga ropa, no? So hindi naman eh. Hindi naman palagi din ng mga ropa. Hindi, madalas nga. <laughs> Kasi talagang mahilig ako sa tinapay kahit nung bata pa ako. Kaya hanggang sa tumatanda ako, talagang hindi ko na natanggal sa katawan ko yung pagkain ng tinapay araw-araw. So yun mga ropa, mag-prepare lang ako, maliligo ako, tapos babatchi na tayo mga ropa. So yun. At nasa labas na tayo mga ropa. Uh! So naglinis muna tayo muna ng bahay bago tayo umalis. So nag-snow pala kagabi mga ropa, ngayon ko nakita. Ayun no. Siguro kagabi o kaya na umaga. Hindi ko na nga namalayan mga ropa, nag-snow pala. Negra! Ito ba aso? Yan si Negra. Lagi sa kabilang bahay yan mga ropa. Oh. Yung buong bundok. Mga bundok namumuti eh. So tama lang na nag-winter jacket tayo. Hindi yung manipis na ano, na hoodie lang. Nung nakaraang umalis kasi ako, nung naghanap ako ng toast pa ng dalawang cheating ko eh, naka-hoodie jacket lang tayo kasi positive naman yung ano niya, temperature niya mga ropa. So ngayon naka-negative eh.
Kaya tama na nag-winter jacket tayo. Sakay tayo ng bus. Dalawang bus na sasakay natin mga ropa. Mula rito papuntang Okcheon, tapos Okcheon papuntang Daejeon. So kakain siya ng mga isang, mga isang oras mahigit mga ropa. Kasi dito pa lang sa amin hanggang Okcheon, nasa twenty-five minutes to thirty minutes, depende. Depende. Iba-iba din. Minsan kasi may mahaba, yun tumatagal eh. May mahaba. May sumasakay, tumatagal. Pero pinakamabilis twenty minutes, mga ganun. Tapos Okcheon to Daejeon, mga fifty minutes mga ropa. Isang oras. Ganun katagal yung biyahe niya. Pero para tiyempo natin yung tren. Kung may tren, mas mabilis ang tren. Check natin mamaya kung may biyahe mas ano, mga one ganun. So mamaya na lang mga ropa. Dito tayo mga ropa. Ito yung mga ukay-ukay. Nakahilera dyan yung mga ropa. Hilera na yan dyan. Puro ukay-ukay yan mga ropa. Saka mga paninda. Papasok tayo mga ropa. Hanap tayo. Ayan mga ropa. Itong size. Hmm. Sana ang ganda. Mas mahal. Hindi pa sa budget, ten thousand nun. Wala mga ropa, kaysa iba. Tingin tayo sa ulit. Dito. Baka meron dito. Huh? Yung sa'yo. Pasok tayo. Hanap tayo, baka meron dito. Tingin, tingin. Outfit of the day. Wala. Oh, meron dito. Ito. Pudpud na ito mga ropa. Dito. Ano ito, Crocs? Wala ropa. Dito tayo sa iba. Dito, tingin tayo, baka meron. Wala.
Hmm, sapatos. Pila. Wala. Oh, wala rito mga ropa. Wala. Labas tayo. Wala. Ito kaya? Dito. five thousand won. Ito lang. Pasok tayo. Uy. Babae. Ganda. Kano kaya? Oh, mahal. Hmm. forty thousand won. Medyo pricey mga ropa. Mahal yan. forty thousand won. Yung kabila. Hmm. Hmm. Ito ba? Put-put na. Mahal. twelve K, mahal mga ropa. Ah, labas tayo. Ay, sa iba. Hmm, ito naman. Dito, okay, okay rin ba to? Parang brand new rito ah. Parang brand new. Mga brand new. Local brand ng Korea. Tapos tayo. Hindi ako sa'yo. Ito yung mga sapatos. Ano lang ba? Hmm. Labas tayo mga ropa ulit. Pag three thousand one mga ropa nasa labas, five thousand. Ano kaya rito? Tapos tayo. Balenciaga. Nike. Ano siya?
뿌리 담은 리얼 생와사비. 호텔식 샤브뷔페 샤브온제에서 프리미엄 식사권을 드립니다.
Hindi. Sapatos.
선물 받으실 분들께는 공팔이 이일일삼 오공구구 번호로 문자 발송되니까요.
Baka to.
문자 받으시면 기프트몰에 개인정보 입력해주세요.
Panglaro. Sana makinis pa. Ganda pa to.
시작됩니다.
Laking size.
광고 듣고 왔습니다. 자, 오늘의 주퀴즈 문제였는데요.
Ito. Mga pambata.
이번 선 넘는 참견 코너에서 회사 땡땡을 짝사랑 중이라는 분을 위해서 저희가 한마디 참견을 해드렸습니다.
Otso na, no?
그렇다면 과연 이 땡땡 안에 들어갈 말은 무엇일까요?
Otso na lang.
객관식 문제였고요.
five thousand one.
보기는 일 번 동전, 이 번 동기, 삼 번 동물농장, 사 번 동투 구투 라미 였습니다.
Hmm. Ito.
우리 구구팔구 님은요.
Kano kaya to?
동, 동구박 과수원길이라고 보내주셨습니다.
seven thousand one.
와, 진짜 동구박 과수원길 이거 되게 예쁜 동요인데 나는 그걸 생각했네.
Hmm. Pang P E. Ito, otso na sana.
바로 또 그 여러분 술 게임 할 때 아시죠?
Adidas, pang P E.
상대방이 술 마실 때 상대방이 어, 공 화수원샷 아카시아 꽃이 뭐 이거 하잖아요. 뭐 그, 그것도 또 떠올려 버렸어요.
Tingin tayo.
아, 유리님은요.
Pwede na yun. Balikan natin pag mga tayo ba nakita.
동동 동대문을 열어라 얍 이라고 보내주셨고요.
Maganda to. Ito.
자, 그러면 정답 바로 알려드리겠습니다.
Otso na. Pwede na yun.
오늘의 주퀴즈 정답은
Tsaka ito sana kaso medyo mahal.
이 번 동기였습니다. 어머나, 우리 칠육사일 님께서요.
Ito pang P E.
이 번 동기 점점점 느낌표. 저도 백종원이라서 두근두근 하면서
Tingin tayo sa iba baka meron pa. Bilhin ko na nga ito para sigurado baka makuha pa ng iba.
너무 좋아하더라고요.
Ah, gawin natin to.
진짜 제가 요즘 들어 건강에 좀 더 관심을 갖기 시작하면서 어, 또 상, 그, 그래요.
Otso nun. Ito na. Pwede na to.
이 돼지고기가 좀 사실이 안 맞는데요.
Hmm, makinis pa. Bilhin natin, sayang.
선생님께서 해야 된다고 또 그렇게 말씀을 해주셨어요.
Baka makuha pa ng iba. Ayan. Kamsahamnida. Eh, okay na. Makaisa na tayo mga ropa. Ginawa na baka makuha pa ng iba eh. Nakatingin pa tayo sa iba. Tayo pa rito, yan oh. Pasok tayo ulit. Tingin pa tayo sa iba mga ropa. Isa pa lang nabibili natin.
두 개 주고 큰 봉다리 좀 줘.
Mukhang mahal yata rito. Ayan. Ano kayo? Ito. Puma.
May kinis pa. four thirty-five.
칠 년 됐어.
Putput na mga ropa. Hanap tayo, wala. Ang mga hmm. Lakos. Pudpud na. Saan ba ito? Kakaiba. Ano kakaiba ito? Dito. Saan tayo? Dito. Pili. Pili na. Two forty. Two thirty-six. Ang bata. Ito, stickers. Hmm. Hmm. Wala ropa. Wala ropa. Ay, sa, ay sa iba. Wala na dito mga ropa. Lipat tayo dito. Dun sa kabilang palengke. Wala na rito. Meron dito medyo mura din pero sabi ko nga tig five thousand lang bibilihin ko. Meron din mano na tsaka palchunon. Mag eight thousand na tsaka ten thousand nun yung price nila. Kung talaga wala tayong nakita, balik tayo rito mga ropa. Tara, tayo sa iba pa. Dito ropa sa palengke rito. Pasok tayo rito, baka meron dito maganda. Maganda na mura.
Ito. Nike. Thousand one.
사장님, 여기 장화 있어요? 남자 장화요?
Oh. thirty thousand. Yan. Ganda sana. Ganda sana kaso mahal. thirty thousand one. Medyo pricey mga price dito mga ropa. Pero rito. Kung mabibili ng forty K yung ukay-ukay, ma-, mahal na yun ropa. Mahal na yun, forty. Pwede pa fifteen, twenty, pero pagka forty na mahal na yun ropa. Mga meron dito. Wala pa. Wala. Ang dami ibang lahi na ukay-ukay na. Hanap tayo ropa. Na. Ay kaso mahal dito. Mahal ang ukay doon. Nakapasok na ako dati. Mahal sila magbenta ron. Ah, tingin tayo sa iba. Ropa. Dami. Ang bata. Here. Pud na nga lang to. Converse. Ocho na lang oh. Pud na rin. Ah. Ay. Mahal nun. Mahal. Ang dami maganda rito mga ropa.
Ito. two thirty-five oh. Ito, two thirty-five. Pwede na to, eight nun. five thousand oh. Kunin ko na to. Hindi mo siguro kagaw. Makinis pa. Ito mga ropa, bayaran ko na to. Ako pa tayo isa. Okay na to. Ito na mga tig five thousand pa rito. Marami. Ito, five thousand din. Ito, no brand. Lasang brand. White. Ano ba ito? Panalo to. Hmm, ito ba ba? two fifty. two thirty. two forty. Ito panalo to, ropa. Ano ko na to? Ah, makuha pa ng ibang baka na natin. Ay, bayaran natin ito, ropa. Hindi.
이거 드릴까요?
네, 잠시만요. Ano pa tayo ng iba baka meron pa? 네, 잠깐만요. 이게 fifteen thousand na yun. It's na ganun. Good size. Good size nyo to mga ropa. Kaso mahal. fifteen K. Ito. Pudpud na. Bayar na. Sige. Ah.
왜요?
Ay. Sige.
네.
five thousand na yun.
네. 네, 감사합니다.
네, 감사합니다.
안녕히 가세요.
네. Okay na, nakadalawa na tayo, ropa. Ano pa tayo sa iba? Baka meron pa tig otso nun. Ayan. Kaya, otso nun. Madali pa. Bayaran natin. Ayan. Kamsahamnida.
어, 그거 입으면 되겠네.
Otso nun lang mga ropa.
그거 칠천 원, 그냥 오천 원 줘요.
Kamsahamnida.
팔팔 좀 덜 나왔어.
Nakadali pa tayo, ropa. Otso nun. Ayan.
Pwede na, bagong-bago pa Converse. Mga ropa. Bagong-bago Converse mga ropa, eight lang. Pwede na to. Oo, lamig. Hanap pa tayo sa iba mga ropa, baka meron pa. Ito ropa, nahanap tayo. Vans pa. Vans. eight ng tsari lang mga ropa. Kunin ko na yan. Ayan o. Tapos ito. Okay. Ito. eight lang din. K-Swiss pa yan mga ropa. So ang ganda ng mga swelas. Linis pa. Buo pa mga ropa. Tsaka ito. Oh, ganda pa ng swelas niya mga ropa. Malinis pa boy. Pwede na to. Birahin ko na, sayang. Ano, pwedeng card dito kaya? Doon pa tayo sa iba. Meron dito. Oh, ito malaki. Meron dito. Saan ba? Okay. Card tayo? Card tayo? Ayan. Ito, ano? Ayan. Ito maganda. Kaso two thirty, ano? Wala siyang ano pala. Walang swelas. Walang ganun sa ano. thirty. Try kong tawaran mga ropa. Parang mas maganda ito yun, no? Kaso walang ano sa ilalim. Walang swelas. Ano, walang ano sa loob, panloob. Ito, eight lang din, no?
먼저 갈게요.
Kaso, two thirty-five mga ropa. two thirty-five siya. Pero okay ito. Mas puti, no? eight na lang din mga ropa. Oh. Saan nyo? Ano lang kaya?
Ito, ito. fifteen, mahal. Ito. Kunin ko na ito, maganda to. Kasi ito kasi medyo ano lang. Alangan ako. Gawa ng ano siya. Okay ba yan? Parang hindi maganda, no? Mura sa akin. Kung kaya nga ito. Baka makuha pa. Kunin ko na. Tabi ko na rin. Ito pa. Ano to? Sarap din. Pwede ito mga ropa. two thirty-five to. Converse ba to? Hindi siya Converse. Itong pila. Putput na yung pila. Yung mga ropa, tapos din ang maghapong pag-ukay-ukay. Sunod lang oh. Yun mga ropa, tapos na. forty eight na lahat mga ropa. Nakachamba tayo ngayon. <laughs> Yun mga ropa. Ito nga pala yung mga nabili natin sa ukay-ukay mga ropa. Yun ropa. Di ba? Panalo pa. Ito mo naman ropa. Ganda pa na swelas. Mga yun, oh. Di ba? Kinis pa niyan mga ropa. Yan oh. Di ba? Panalo. Converse, Vans, Vans, Adidas, ah? Reebok, Adidas, Vans. Di ba mga ropa? Panalo mga ropa. So sa halagang two hundred lang mga ropa. Dito sa Korea, makaka-, makakachamba ka na mga ganito mga ropa. So yun mga ropa. So lahat yan mga ropa, tiga five thousand mo lang talaga. Walang duya. Walang duga. Katayo ng mga tag price mga ropa, no? So yun mga ropa. Hanggang dito na lang ang video natin. So sa mga kapwa ko O F W dyan, ingat kayo palagi. Stay safe. Bye-bye mga ropa.